Maayong buntag, maayong udto sa inyong tanan. Di ami diri karon sa ramen shop, <laughs> ramen shop, restaurant. <laughs> Ramen shop kaday.
ラーメンショップじゃない。
Ramen shop.
違うよ。
なんだっけ、なんていうの？ Among family, galing kami sa simbahan. So, pagkatapos, kumuhunta ni Papa na magkakain daw dito sa restaurant. So, ayan. Na-surprise ang mga bata. Ganito lang ang kaligayahan namin, day. Kaligayahan namin pagkatapos namin sa magsimba. Ayan. Dito kami sa ramen restaurant. あんたんじゃとったんじゃないよ。Dumating na order, day. Ayan, order. Kaon ta. Kaon sa tabi kay gutom kaayo ba. Yan, kutoy na kong tiyan. Sige na, pasagdi lang ko inyo ha. Mauna lang hungit. Hungit para sa inyo, hungit para sa akoa. Mangaon ta ninyong tanan. 真ん中に座って、真ん中。どうぞ、食べてください。どう？おいしい？うん。こないだラーメン食べたから。Lami. Lami kaayo. Ay, kung tutuyo ka, mada ko na. おいしい？ Ayan. Busy kasuyop akong mga anak sa ramen. Suyop-suyop lang ang ramen do. Kana siya. Mao na ilahang favorite na pagkaon mga Hapon. Ramen soup, ayan. Higop sabaw dong para gatasan. Tapos na si Amang Haring kumain. Dalawa na lang ang ulitaw nako. Ang lalaki ng mga anak ko ay.
夕日だべこれ。
So, ayan, uwi na kami. Tapos na kami kumain. At labas na tayo kasi magbabayad si Amang Hari. Siyempre, siya ang nanlibre, siya magbayad. <laughs> So, ayan na.
Ayan, tapos na kami kumain, mga ina. Ito? Mada, ito na. Uwi na kami. Hello, naa nami diri sa balay ganina pa, pero wala lang ko nag-vlog kay nangabusog ba dito sa restaurant nga gi free mi ni Papa balami kay lagi ning kanang librehon tag paniud to ba, no nya. Syempre libre, lami kay libre, no. So karon maglimpyo ko sa amo ang altar dire kay spring kalagkalag, kalagkalag dito sa kanila pag spring. May spring, may natsu, may summer na kalagkalag. So ngayon, spring na kasi, kalagkalag dito sa amin. So, maglimpyo lang ta. Kuhanin ko lang yung mga pinagluluto ko kanina, pinaghahalad ko kanina. At, ayun, ito na yung halad naming fruits. Tignan nyo yung halad ko. Namalengke ako kahapon. Yung mga tawag niyan? Okashi ang tawag kasi dito. Yan, halad namin. Tignan niyo, mga day. Ganito ako pag naghalad sa aming mga altar. May mga mahal na sumakabilang buhay na. Ayun. Bumili pala kami kahapon ng bulaklak din para dito din sa altar. Ayan. Ganyan, ganyan dito mga tradisyon, kultura nila kasi ganyan na. At punasan ko lang yan dyan. Trapuhan ko lang yan ng malang towel para yung alikabok ay magsialisan. Trapuhan, linisan, batchan ko. 遊びに来てるから、帰ってきてるから、ばちゃん。あ、ゆうた、行って、入れ、行ってないな、なんだっけ、線香。最近行ってないな。入れてちょうだいな。お線香。頼みます。Ayun. So, yun yung ating altar. Hello, mga inahan. Ayun. Hello, mga inahan. Kahihilo lang ng mga inahan. Hello na po. Sige na, hiniluhay ani day. Unya karon ang gagawin natin day kasi to alas 4 na. Ganyan talaga, malabo na mata, nagaganyan lang siya pag thunders na tayo. Ngayon, gagawa ako ng karage.
Karage. Kasi paborito to ng mga bata. Gagawa tayo ng chicken karage, mga inday. Marami, marami kasi kami. Lima kasi kami. Kaya damihan natin yung dalawang pack ang ating gagawin kasi yung mga bata, paborito nila yan. At gagawa din ako mamaya ng liver, Nira River. Eh, Nira River. Ah, river guy. Ayan. Atay ng baboy at basta nila liver ang gagawin natin kasi kulang tayo sa blood. Blood ba? Kulang tayo sa blood. Hindi. Para, ay, kontra anemic tayo, day. Nya, pagkahuman, magagawa ko ng munggo para may ulam ako bukas pag uwi. May overtime kasi kami. Overtime naman na, nagsasawa na ako sa overtime, day. Uy, kapoy kay ba? Kapoy sa lawas, sig overtime ba niya? Wa na kay panahon sa balay, kulang ang oras. Nya, pag uli nimo alas 7:30 na, pag 1, ang overtime kasi namin may isang oras, 1 and 1/2 hour at 2 oras. So ako, siguro ang gagawin ko lang bukas is isang oras or iting isang oras kalahati, hindi ko pa alam. Depende sa katawan kasi inaano ko din yung katawan ko ba. Humihingi din ako ng advice o char, o di ba? O di ba? Kasi pag hindi ka hingi ng advice sa iyong katawan, katawan lang kasi ang ano natin, yung puhunan ba? Hingi tayo ng advice kung pwede bang 2 oras, hindi pwede mag 2 oras kasi nakakapagod ay. Isang oras kalahati. Pag isang oras kalahati, pag inaano ko kasi pag umaga, medyo hindi, minsan eh, murag tamlay ang katawan ko pag umaga, pag nasa during work na. Pero pag medyo malagsik, lagsik yung katawan ko, yung may energy ang katawan natin, minsan nagdadalawang oras ako pag nandito si Amang Hari. Pero bukas kasi, panghapon si Amang Hari, wala, wala siya, yung mga bata lang. Kasi mula ngayon kasi, kahapon, mula kahapon, nag-umpisa na yung spring bakasyon ng mga estudyante dito sa Japan. So ngayon, nandito sila sa bahay, yung dalawa kong mga maliit. Pero yung aking kolehiyo, si Kuya, uwi na siya bukas ng umaga sa kanyang apartment, sa dorm ba? Dorm, dormitory. Ngayon, dalawa lang yung bata. So, siguro bukas, isang oras lang ang gagawin kong overtime. Pero, kailangan kong magambaro. Kailangan kong pagalingan yung trabaho kasi para mahabol ko yung quota ba. O, diba? Ganyan ang buhay natin. Kailangan nating habulin ang dapat habulin. Kailangan nating humingi ng advice sa ating katawan. Hingi na tayo ng advice, dahil. Kasi pag dire-diretso ka lang sa iyong pag-iisip, sa iyong mga hinuhuna-huna, oh, ang kawawa is yung katawan natin ba? Kaya, pag may time, Hingi ng advice sa katawan. O, self, pwede ba itong aking ano ngayon, mag-overtime ba tayo, self? 2 oras ba, self? Or isang oras kalahati ba, self? Or minsan talaga ako, pag hindi ko talaga feel yung araw na yan, hindi ko pinipilit yung katawan ko, mga day. Kay, ano, yung nakakapagod ba? Pag nagkasakit tayo, simba ko lang, no? Wala naman tutulong sa atin. Kundi tayo lang mismo. Kaya hindi pwede tayo magka-overfatigue. Hindi tayo pwedeng magka sobrang pagod ba? Kasi katawan din natin pupunta yung pinagpaguran natin. Useless din yung pinagpaguran natin kung tayo ay magkasakit. Simba ko lang, no? So ngayon, daghan na kay kog yaw-yaw. Imamarinate ko muna tong aking chicken. Sus lang akong tiyan, day. Sus, hindi tayo buntis, ha? Ganyan talaga yan. Maraming laman kasi kanina nilibre kami ni Papa ng ramen doon sa ano, restaurant. Matagal na daw niyang gustong puntahan yung restaurant na yon. So kanina, tamang-tama, hindi na ako nag-vlog doon sa simbahan nila, sa Buddhism kasi yung mga asawa. Pila man di ka ba yung mga asawa, day? Isa ra man, day. Naunsa man taong ka, day? Buddhism kasi sila, so nagpabindisyon kami ba? Kumbaga sa Bisaya, pabindisyon. Para mawala yung mga bakukang sa aming katawan ba, yung mga stress, yung mga puot na loob sa trabaho, sa mga kasama sa trabaho, yung mga ganyang bagay. Nagpabindisyon kami dahil bendita lo kayo ba kung ganun ba? Kung sa atin ba, bendita lo kayo. Pero dito, iba yung kanilang kultura kasi. Pero ganun din yung Panginoon, isa lang yun naman ang Panginoon natin, pero iba-iba kasing kultura, iba-iba ang kanilang mga pamahiin ba, pero ang Panginoon natin isa lang. Walang kadiperensya. Nagdadasal, ganun din. Pero ayun, yun nga, hindi na ako nag-vlog doon. Hindi ko ano talaga yung mag-vlog doon kasi Panginoon nila yon, hindi natin pwedeng i-vlog ng basta-basta. Ano yun kasi medyo basta hindi pwedeng wala kang authorization na mag-vlog, hindi pwede. At yun, hindi ko na kinuhanan doon. Doon na lang ako nag-umpisa nag-vlog kanina doon sa may restaurant. At sobrang sarap doon. Gusto na pala ni Papang puntahan yun, matagal na. So, nagkataon kanina na doon mismo sa lugar na yon, doon kami na pumunta na simbahan. Iisang lugar lang kasi diretso na. Hindi siya nagsabi na, oh, mamayang tanghali, ganito, ganito, punta tayo doon sa ano na yan, restaurant na. Hindi nagsabi, day. Sabi ko, saan pupunta tong mga taong ito? Kasi iba ang way namin papunta, iba din ang way namin. Ibig sabihin yung way namin pa uwi, ganun din sa pagpunta. Sabi ko, "Dong, saan tayo pupunta, Dong?" Sabi niya, Secret lang daw, day. Sabi ko, "Oh, sige, mag-secret na lang taan ni dong." <laughs> Nag-secret na lang taan ni dong. So, iyon, pag habang nagbibiyahe kami, nagbibiyahe, di naman sa biyahe, oy, 10 minutes lang naman ang pagitan doon sa galing sa simbahan na pinuntahan namin at doon sa restaurant. Secret lang do, secret lang. Ha? Sige, secret lang. Sige lang. Wala problema na do. So, ayun. Ang sarap. Ano siya, hindi siya gaanong maalat. May ramen kasing naalatan ka, medyo hindi bagay sa yung panglasa. Ang sarap lang doon kasi sobrang busog din namin yung mga bata. Ayun, yung kinain ko kanina, order ako ng chahan set. Yung mga bata is ramen. Paborito kasi nila yung ramen. Last week, nag-ramen na kami, day. So, sabi ko, linggo-linggo na lang tayo mag-ramen dong. Linggo-linggo na lang tong libre dong. Nakakaya naman siguro dong. <laughs> Sabi ko, ay sige. Basta libre, gora na. Huwag nang reklamo, day. So, ayun. Magmarinate lang muna ako ng chicken. So, mamaya, pag 4:30, susunduin ko naman yung mag-ama ko dahil nag-practice sila doon sa gym. Sa gym sila, may pinaktisan niya yung maliit. Kasi para mahasa daw yung katawan kasi tamad mag-practice yung aking pangalawa. Napakatamad mag-practice dahil. So, lagyan natin ng garlic yung ating marination. Marination, zay. Nang saan ka, zay? Daghan kay naimbid nito ng mga salita, day. Alam niyo, day, so, nung maliit pa kami, day. Doon, kasi, magtagalog, ta ani o magbisaya. Unsa na, unsa may atong kuan ani? Na atong ang paminaw ninyo ani. Magtagalog ta o magbisaya na lang siguro. Asay mas nindot ninyong paminawon? Correct. Comment down below. Sus, ang aking tiyan, day. Anong gusto niyong salita ng gagamitin natin? Japanese na lingwahe or Japanese na lingwahe or ano, Bisaya, Tagalog? Anong gusto niyo? Ito yung oyster sauce na binili ko sa Asian store, day. Ano siya, day? Made in Thailand, day. Oyster sauce. Oyster ay kaigat ba ani, day? Igat kay kam istorya, day. Anong gusto niyo? Comment down below kung magbisaya na lang ta o magtagalog. Okay ra pud sa magbisaya kay dire-diretso ba niya magtagalog ba magka kuan ang atong dila ba, mga mapandol pa usahay kay di lagi sanay mag-istorya Tagalog ba, tagang Tagalog gani. Gusto na ko anong fluent kay nga magbisaya, Bisaya diretso kay para way gubot, char. Unya lagi kadtong maliit pa kami, wala, wala kasi yung papa ko namatay, ano siya, 1 year and 4 months ako, yung kapatid kong babae is 4 months siya sa tiyan ng mama ko. So ngayon, Wala kaming, ayun, lumaki kami na hindi na namin nakita yung aming papa. Pero siya na yung aming guardian angel ngayon. Hindi man namin nakikita siya, pero nakikita niya kami araw-araw. Siya ang aming guardian angel. So, ayun. Nung maliit pa kami, habang, ba't ito ang napunta ng ating salita, usapan, day? Yung atong usapan for today's video, day. Ano nangyari, day? So, ngayon, habang kami ay lumalaki, si mama lang ang nagpakain sa amin, day. Siya lang nanginabuhi ba? Siya lang naghanap buhay, tinda, nagtitinda, pumasok ng katulong si mama kasi wala, nasa bukid kami, iniwan kami sa lola namin. Pero yung lola namin, namatay na siya, wala na. Alam niyo yung lola namin, day, love na love ako nun, day. Feel na feel ko na love na love niya ako, day. Kasi panganay na apo ba? Anak. Panganay na anak at first na apo pa, o, di ba? Ganon. So, yun. Lumaki kami sa lola. Hindi naman totally lumaki, pero siya ang nag-alaga sa amin ba nung yung mama namin ay nagkuan, nangatulong dun sa aming pinsan sa, yung may kaya namin mga pinsan na medyo may kaya, may mga matapobre din. <laughs> Matapobreng pinsan. Siyempre, pobre lang tayo. Maliit lang tayo. Maliitin lang talaga tayo. Yun nga ang pinagka ano ko lang na doon sa aming pinsan, ang hindi ko talaga makalimutan is yung nagtanong yung bisita nila ba. Tapos yung mama ko nangatulong na nagkataon din na nandun kami sa kanila kasi pinsan. Sabi ba noon nung bisita nila, "Sino yung batang yan?" Eh kasi ako naglalaro sa harap. Doon sa sala siguro nila. "Ay, hindi, anak ng katulong namin yan." Hala, day. Pero pamangkin niya ako, day. Kapatid ng papa ko. Kapatid siya ng papa ko. Yung iyaan ko ba? Ngayon, sobrang na-hurt lang ako ba? Sabi ko, anak ng katulong namin, pero pamangkin niya ako, puro suso, day. As in, ang kapatid niya namatay na kasi, yung papa namin, namatay na kasi. Ayun, kaya mahirap lang kami. Wala kaming papa. Nangatulong lang yung mama ko sa kanila. So, yun, pinakilala niya ako doon sa kanyang bisita na anak daw ako ng katulong. So, wala tayong magagawa dahil yun ang buhay namin na namasukan lang yung mama ko sa kanila, di katulong na, syempre, katulong na ang labas. Kaya, ang sakit lang kasi, imbis na pamangkin mo, ay pa hindi, dapat ganito ang sabihin mo, "Ay hindi, pamangkin ko yan, anak ng yumaong kong kapatid," ganun ang dapat ang sabihin. Ang sinabi ba naman is, "Ano yan? Anak ng katulong namin," o di ba? Nakaka-hurt lang. Pero wala tayong magawa is, kasi yun ang paningin nila sa amin, yun ang tingin nila sa amin, katulong. Yun lang ang aking na-share sa inyo, mga inday. Lumaki kami sa hirap. Naranasan, ang dami kong naranasan na mga hindi Ano, hindi naman, yung mga memorable na <clears throat> galing sa hirap kasi, hindi naman natin ipagkakaila yan. Habang nagdadaldalan tayo, day, naghimo na kog marinit diri, day. Hindi naman natin ipagkaila yan kasi bakit nga ba tayo nag-abroad kung tayo ay mayaman? Nag-abroad nga tayo kasi tayo ay mahirap. So yun, <clears throat> lumaki kami sa pagkakatulong ni Mama. Habang nagkatulong si Mama, doon ako sa nagtitinda, nagdadala ako ng basket na may mga chichiryang laman. Ang kalaro ko, habang naglalaro ako, may badala akong basket, day. Yung basket ba na, basta basket, alam niyo yung basket, uway ba yung tawag niyang basket na yan? Dala ko ng basket, yung mga kalaro ko, pinsan ko, yung mga may mga kayang pinsan ko. Tapos pag gusto nilang bumili, doon ako, may dala-dala akong basket. Yun, bili sila. O, yun ang napakagandang memories ng aking buhay. Na habang yung mama ko ay nangatulong dyan sa harap mismo ng pinagtira. Sa squatter lang kasi kami, kasi sila malaking bahay, semento kami, maliit na maliit at habang umuulan, tagos yung tubig sa aming tinutulugan. Mahirap ang buhay. Kaya doon ko na-realize na, doon sinabi ko sa isip ko na, Lord, pag lumaki ako, kailangan kong mag-abroad. Ayun, kailangan kong umabroad. Kailangan, gusto kong umabroad para matulungan, mapatayuan ko ng bahay yung aking nanay, aking mama. Kasi tatlo lang kami nung time na yun, day. Tatlo lang kami, hindi pa si mama kasi nag-asawa ng yung aming stepfather ngayon, na napakabait din. Yun din ang nagpalaki sa amin mga day. Sus, naiyak man ako dito, day, uy. Basta, yung mga ano natin, yung mga memories na hindi natin makalimutan na sobrang, pag naalala mo, yung, wala ka, day, naiyak man ako, day. Yung mga memories na yan na, yung kahit saan ka man lupalop ng mundo, hindi mo talaga yan makalimutan dahil naranasan mo as ganyang buhay. Yun. Nangatulong lang ang mama ko. Sobrang, lalo na yung kapatid ko, sobrang lait na lait ng mga pinsan namin. Mahirap. Mahirap ang buhay. Kung mahirap ka, mas lalong mahirap kung hindi ka mangarap. Kailangan, mahirap ka man, kailangan mo talaga mangarap. Kailangan mo talaga magpursiging mangarap para habang panahon, habang hindi habang panahon, lalaitin ka ng lalaitin. Mismo namin pinsan, nilalait kami. Mga, alam niyo yung, kasi pobre lang kami dahil, yung lalo ng kapatid ko, maraming sugat-sugat, sinasabihan na, oh, kagiron, alam niyo yung kagiron? Sa Bisaya, marami kang sugat, ganon. Marami kang ano, ganito, ganyan.
Pag ang tao talaga nilalait, tatahimik ka lang. Totoo talaga yun. God is watching. Hindi natutulog ang Panginoon. Kasi habang nilalait nila kami, kami lang ang nagpursige. Ako, kami lang dalawang magkapatid, si Mama, inalagaan niya kami, pinalaki sa pagtitinda, pagkakatulong ni Mama, tinda-tinda ng barbecue, kung ano-ano na lang. Kung talagang may pangarap kang anak sa buhay, hindi ka talaga pabayaan ni Lord. Sus, ang daming drama, day. Naiyak talaga ako ngayon. Ewan ko lang. Sobra. <clears throat> Pag na-miss ko na yung mga times na yung mga memorable namin na experience dati ng kapatid ko na dumating sa mga ganong bagay na mahirap lang kasi kami, yung mga pinsan namin, mayaman, may mga negosyo yung nanay nila. Na maaga kasi namatay yung papa ko. Maaga siyang nawala, kaya mahirap kami. Kami lang. Hindi maganda yung tingin nila sa amin kasi mahirap, taga-bundok. So, ang tao kasi pag masyado mong inaapakan, pag-aangat yan, maiinis sila sa inyo. Ewan ko kung bakit. Wala namang nagbago sa amin. Hindi naman kami umangat. Tinulungan lang kami ng Panginoon kasi nagpursige kami. So, yun. Pag nagpursige yung tao kasi, nangarap, sabay dasal, sabay dasal, sabay pangarap, sabay sa pagsisikap, hindi natutulog ang Diyos, tutulungan ka talaga. So, kung nanonood man kayo sa mga bata ngayon, ganun din sana ang inyong gagawin. Kailangan mangarap, sabay dasal, pursige sa buhay para makamtan niyo ang inyong pangarap. Huwag lang mangarap na hindi ka, mangarap ka lang ng pangarap, hindi ka naman kumikilos, wala, hindi tutulong ang Panginoon sa inyo, hindi tutulong si Lord sa inyo. Basta't may pangarap, magtiyaga ka lang, mangarap, kailangan may goal ka, tuparin mo yon. Sasamahan ka ni Lord, walang imposible sa Kanya pag siya na ang kumilos. Kami talaga dati, sobra, api, aping, api, aping, api. Basta hindi naman binubuhatan ng kamay. Basta hindi, ganyan talaga ang tao. Pag mababa ka, lalo kang pababain. Kasi walang-wala ka nga. So, yun. Dami kong daldal, day, no? Sobrang iyak-iyak pa, day. May paiyak-iyak pa. Pero hindi ko lang pigilan kasi ganyan, ganyan. Na-miss ko lang na, ano ko lang yung memory, memorable namin doon sa, nung kami ay bata pa. Karanasan lang. O, di ba? Mga karanasan sa buhay, hindi natin yan maiiwasan. Ayun, magsundo na ako kasi 4:30 na.
Ayun, so magsundo na tayo kasi. Chuto si Mite! Ayun, nag-mail na si Kuya na magpasundo na daw kasi tapos na sila sa kanilang practice. Ayun. Umulan siya dahil, oh. Ang sama ng panahon ngayong araw na to. Bukas, ano na naman? Agoy, Ginoo ko. Kabisi bas panahon. Work na naman namin. Monday. Pero next 28, 29, baka wala kaming pasok niyan kasi inventory. Inventory namin. O sige, bye-bye na. Mamaya ulit. Ayun, so magsundo na tayo kasi. Chuto si Mite! Ayun, nag-mail na si Kuya na magpasundo na daw kasi tapos na sila sa kanilang practice. Ayun. Umulan siya dahil, oh. Ang sama ng panahon ngayong araw na to. Bukas, ano na naman? Agoy, Ginoo ko. Kabisi bas panahon. Work na naman namin. Monday. Pero next 28, 29, baka wala kaming pasok niyan kasi inventory. Inventory namin. O sige, bye-bye na. Mamaya ulit. Papa wa? Agsta. Ah, nana sila. Nana, nana, nana. Iri. Oh, to na mo amahan nga gwapo. Hello, Kento. Say hello palangga. Ay, si oh, hello eh. Habis man kay mugnaw ay unsa man taon mo eh. どうだった？
俺のですか？
パパ使っちゃべ。
使っちね。
何さなケントに任せたの？
うん、俺知ったべした。
Ika. Nanguli na sila, uma sila practice. Sila palangga. Ay, kulitaw.
これこれ。
So, ayan na mga inahan. Nagluto na ko. Kalat kay mong kusina be. Pasensya na kayo mo. Anak gyud na siya. Mahirap ang talagang walang katulong. Oh. Tagay lang habang nagba-vlog, nagluluto. Tagay, day. Ano, alam nyo, ininom ko? Sprite, tapos, ano siya, ito oh. Mumurahing inumin lang. <laughs> Ayun, tinagayan ako ni Amang Hari ba? Black Label man siguro ambot ba unsa na siya day. Inumin pampahubog. Habang nagluluto ako day nagba-vlog. Tagay sa ta. Oh, di ba? Mamula-mula ta ani karon, mula ta ani si Pingkis ang atong naong ani ron day, nakatagay day sama. Hamo daw magluto, lalim ba? Luto sa ta, habang luto, tagay. Ganyan. Ganyan lang buhay natin. Asa man mo mangita ana. Ang headband day kuan. Naay antipara. Ayan. Ito always kong sinusuot to kasi mainit to sa katawan. Niya. Lagi ko naman tong every other day ko naman itong nilalabhan day. Kaya lang nag-iisa lang kasi sa day. Hindi na tayo mag-inarte day. Hindi naman tayo model day. Ang mahalaga ay, ang importante day. At yun, mahalaga ay nakatagay tayo habang tayo nagluluto ba. Ay, may pulutan tayo. Oh. Saan mo mangita ana? Hindi na tayo mag-inarte. Ayun. Para sa aking munggo ni siya day. Ako muna siyang iprito. Para yung lasa niya ba, mutuhok sa kuan, munggo. So, ako sa ni siyang baligtad para hindi siya magkuan ba yung aking niluto ba hindi mapaig. Wait. So, nakapagluto na ako, mga inday, mga unami. So, hindi ko na lang kayo dadalhin sa aming pagkaon. Kay, alam niyo naman ang mga anak ko is hindi sila sanay sa mga kamera-kamera, vlog-vlog. So, sa mamaya ulit pagkatapos namin kumain, ha?